Isang not so young actor daw ang palaging chumuchorba sa mga extra sa set ng kanilang taping. Hindi raw ito ginagawa ng personal, kundi ang PA niya ang nagdadala sa mga extra sa kanyang van para tsorbahin.
Ala?
Kapag nalalaman ng PA na pan ng aktor ang extra o talent, kinakausap niya ito.
Sana all.
Sasabihin na ipapakilala sila sa aktor at agad din itong dinadala sa van para sa private meet-up. Hulaan niya.
Grabe naman yun, bawal bawal
Kilala ko yan.
Kilala mo yan?
naman yun.
Kasi gano'n sa mga, di ba, may mga extra-extra dyan, di ba?
Mm.
Oo, magaganda, oo.
Inaabot ng madaling araw, magaganda. Ngayon, kinakausap, uy, sino ang paborito dyan sa mga, ano, mga bida dyan? Nasa ka. Ayun si ano, ay, gusto mo pakilala kita, gusto mo yun dahil syempre, gwapo siya.
<laughs>
Di ka, daling kita.
Naku, si PA naging booking agent, ah.
Oh, parang naging booking agent.
Oo.
Dinadal sa, pagdating sa mga kinakausap ng young act, ng aktor, kumusta ka na, ganun, ganun. Ay, di ba?
Kaibigan mo yata si young actor eh.
Tapos, doon siya chinochorba.
Hmm. Parang kaibigan mo siya, charot.
Hula-hulaan niyo na po. Hulaan mo ng MJ Plantig
<laughs> Mm.
Oo.
at It's Me Miming at saka Wendy Agustin at Lina Moreno nanonood.
Lina Moreno. Emily Gomez, good luck sa iyong anak na parang, oo, parang, oh, si Princess ay ano, sasali sa ano, competition.
Talino ng anak ni Emily Gomez, si Princess Emily Gomez.
Good luck, good
Emily Gomez.
Good luck, good luck, Princess.
luck.
Napakatalino, manang-mana ka kay Emily Gomez at sa iyong tatay, di ba?
Oo.
Rachel Lucas, hello.
Ayan. Yes, Rachel Lucas, pagaling ka.
Rachel.
Wendy Agustin, it's me, Miming.
May.
Marcelita ng UK, hindi yata nanonood ngayon, no?
Si ano, si J, si,
Ah.
Janet Damaso, Friendship Janet.
hindi, JL Jegli. Kaninang
Mm.
Ayan, yung taga, ano yun, di ba, Maricel?
nasa live natin, di ba? Oregon.
Yan. At tapit ay sa MJ Denden, ayan yung isa.
Tapet, hello. Oo.
Beth Macaraig, hello.